Welcome sa ating channel, ang Lingua Tune. Halina't matuto kasama sina Teacher Sally at Teacher Sol. Ngayon ay mapapakinggan nyo ang mga seleksyon sa Phil-Iri Filipino. Narito ang ikalawang bahagi ng panimulang pagtatasa sa Filipino para sa ikalimang baitang. Nakita mo na ba ang Bulkang Mayon? Gusto mo ba itong mapuntahan? Ano ba ang makikita natin sa Bulkang Mayon? Ang pamagat ng ating seleksyon ay Biyaya ng Bulkan. Isa sa mga ipinagmamalaking bulkan sa bansa ang Bulkang Mayon na matatagpuan sa Albay. Tanyag ang bulkang ito dahil sa taglay nitong halos perpektong hugis apa. Dinarayo ito ng mga dayuhang bisita, maging ng mga kapwa Pilipino. Sinasabing ang Bulkang Mayon ang pinakaaktibong bulkan sa Pilipinas dahil sa dalas ng pagsabog nito. Pinakamatindi ang pagsabog nito noong ika-1 ng Pebrero 1814, kung saan ang mga bayan sa paligid nito ay natabunan at mahigit sa 1,002 katao ang namatay. Maraming nasirang bahay sa paligid ng bulkan, pati na rin ang malaking simbahan ng Cagsawa. Ang natitirang alaala na lamang ng simbahan na ito ay ang tore nito na makikitang malapit sa bulkan. Bagamat mapanganib ang Bulkang Mayon, isa rin naman itong biyaya sa mga naninirahan malapit doon. Ang mga umagos na lupa at abo sanhi ng mga pagsabog ay nagsilbing pataba pagkalipas ng ilang taon. Bilang patunay, itinuturing ang Albay na isa sa mga may mayayamang lupang sakahan sa rehiyon ng Bicol. Sa mga lupang sakahang ito, nagbubuhat ang mga produktong abaka, niyog, palay at gulay. Narito ang mga tanong, isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. Una, saan matatagpuan ang Bulkang Mayon? A. Albay. B. Camarines Norte. C. Mindoro. D. Samar. Bakit tanyag ang Bulkang Mayon? A. Madalas ang pagsabog nito. B. Ito ang pinakamalaking bulkan. C. Halos perpekto ang hugis apa nito. D. Matindi ang umagos na lupa at abo rito.
Bakit kaya tore lang ng simbahan ng Cagsawa ang makikita ngayon? A. Ito ang pinakasikat na bahagi ng simbahan. B. Ito ang pinakabanal na bahagi ng simbahan. C. Ito ang pinakamataas na bahagi ng simbahan. D. Ito ang pinakamatandang bahagi ng simbahan. Ano kaya ang nararamdaman ng mga tao sa paligid ng bulkan kapag ito ay malapit nang sumabog? A. Natutuwa. B. Nasasabik. C. Nagagalit. D. Nangangamba. Alin kaya sa sumusunod na mga trabaho ang marami sa lalawigan ng Albay? A. Inhinyero. B. Karpintero. C. Magsasaka. D. Mangingisda. Ano ang magandang naidulot ng pagsabog ng bulkan? A. Naging malawak ng lupain. B. Gumanda ang hugis ng bulkan. C. Dumami ang bumibisita sa Mayon. D. Naging magandang taniman ang lupa nito. Anong aral sa buhay ang maaari nating matutunan sa talatang ito? A. Ang bawat trahedya ay malupit. B. Ang bawat trahedya ay may biyayang kapalit. C. Ang trahedya ang nagpapatanyag ng isang lugar. D. Ang trahedya ang nagpapabagsak sa isang lugar. Kilala mo ba si Manuel Quezon? Bakit kaya siya tinawag na ama ng wikang pambansa? Ang pamagat ng ating seleksyon ay Ama ng Wikang Pambansa. Si Manuel Quezon ay isang masigla at masipag na leader. Anumang gawaing ninanais niya ay isinasakatuparan niya agad. Ayaw niya na may masayang na panahon dahil naniniwala siya na ang oras ay ginto. Mahalaga ang bawat sandali, kaya't hindi niya ito inaaksaya. Ayon sa kanya, ang magagawa ngayon ay hindi na dapat ipagpabukas pa. Naging kawal siya noong panahon ng himagsikan.
Naging gobernadora din siya at matapos nito ay naging senador. Naging kinatawan pa siya ng Pilipinas sa Washington, United States of America. Si Quezon ay mahusay sa batas dahil siya ay isang abogado. Di nagtagal, siya ay naging Pangulo ng Senado ng Pilipinas at nahalal na Pangulo ng Commonwealth o ng malasariling pamahalaan noon. Sa pamamagitan ng pagsasakatuparan ng katarungang panlipunan, binigyan niya ng pantay na pagpapahalaga ang mahihirap at mayayaman. Si Quezon din ang nagpasimula sa pagkakaroon natin ng pambansang wika. Kung hindi dahil sa kanya, walang isang wika na magbubuklod sa lahat ng Pilipino. Dahil dito, siya ay tinawag na ama ng wikang pambansa. Narito ang mga tanong, isulat ang iyong sagot sa sagutang papel. Sino ang ama ng wikang pambansa? A. Andres Bonifacio. B. Diosdado Macapagal. C. Jose Rizal. D. Manuel Quezon. Bakit siya tinawag na ama ng wikang pambansa? A. Tinuruan niyang magsalita ng Filipino ang mga tao. B. Kilala siya sa pagiging magaling magsalita ng Filipino. C. Sinimulan niya ang pagkakaroon ng pambansang wika. D. Hinimok niya ang mga Filipino na isa lamang ang gamiting wika. Alin sa sumusunod ang mga naging trabaho ni Quezon? A. Guro, doktor, abogado. B. Senador, modelo, kawal. C. Alkalde, kongresista, pangulo. D. Abogado, gobernador, senador. Bakit kaya niya sinabing ang magagawa ngayon ay hindi na dapat ipagpabukas pa? A. Madali siyang mainip kaya dapat tapusin agad ang gawain. B. Pinapahalagahan niya ang oras kaya hindi ito dapat sayangin. C. Marami siyang ginagawa kaya kailangang sundin ang schedule. D. Lagi siyang nagmamadali kaya hindi dapat nahuhuli sa gawain. Alin sa sumusunod ang nagpapakita na makamahirap si Quezon? A. Tumira siya sa bahay ng mahihirap. B. Binigyan niya ng pera ang mahihirap. C. Pinatupad niya ang katarungang panlipunan. D. Iba ang tingin niya sa mahihirap at mayayaman.
Sa pangungusap na naging kawal siya noong panahon ng himagsikan, ano ang iba pang kahulugan ng salitang kawal? A. Bayani. B. Doktor. C. Manunulat. D. Sundalo. Anong uri ng seleksyon ang binasa mo? A. Alamat. B. Kwentong bayan. C. Pabula. D. Talambuhay. Yan na lang muna sa ngayon. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-share. Kita-kits tayo ulit sa mga susunod pang videos. Paalam!